Sa isang lihim na kaharian sa ilalim ng mga bituin, nakatago sa likod ng ulap at alon ng hangin, ay naninirahan ang mga nilalang ng liwanag, ang mga elves. Sa gitna ng kanilang kaharian, isinilang ang isang prinsesa. Siya si Elindra, ang ilaw ng Arcania. May taglay na kagandahang lampas sa imahinasyon at kapangyarihang hinubog ng sinaunang mahika. Ngunit sa likod ng kanyang korona ay isang pusong mapaghangad ng higit pa sa kanyang mundo. Isang pusong sabik makaranas ng pag-ibig, tunay at wagas. Hanggang isang araw, sa hangganan ng kanilang daigdig, nakilala niya ang isang mortal, si Kael. Isang simpleng lalaking may mga mata na tila nauunawaan ang kanyang kaluluwa. Sa bawat pagkikita nila sa tabing ilog, may lihim silang binubuo. Mga ngiting puno ng hiwaga at mga titig na hindi nangangailangan ng salita. Ngunit ang kanilang ugnayan ay bawal. Sa mga batas ng mga elves, ang puso ng isang maharlika ay hindi maaaring ibigin ang isang mortal. Pag-ibig nilang dalawa ay itinuring na panganib, panganib sa balanse ng mahika at sa katahimikan ng andam. Sa ilalim ng katahimikan ng gabi, lumakad si Elindra sa bulwagan ng palasyo. Ang puso'y kabado, ngunit matatag. Humarap siya sa mga higher elves at nakiusap, "Patawarin ninyo, ngunit mahal ko ang isang mortal." Ngunit ang sagot ay malamig. "Hindi mo maaaring talikuran ang dugo ng ating lahi," sambit ng isa. At sa isang iglap, nawasak ang pag-asang kanyang tangan. Tumalikod siya, lumabas sa balkonahe, sa ilalim ng buwan. Naalala niya ang unang tawa ni Kael. Ang mga kwentong paulit-ulit nilang binuo sa tabing ilog. Mga matang walang kapangyarihan, pero may pusong totoo. Alam niyang hindi siya pahihintulutan. Kaya sa kanyang huling bulong, "Kung ito ang kabayaran ng pag-ibig, tatanggapin ko kahit masakit." At sa gabing iyon, nagpasya ang prinsesa. Piliin ang puso kaysa kapangyarihan.